Once again, uh, guys, uh, meron akong ipapakita sa inyo na masyadong makatipid sa ating mga gastusin.
Lutuin.
Ayan, panggit sa pagluluto. Di ba? Magastos ang gasol, uh, magastos ang dikuryente. Ngayon, meron kaming ginawa dito na ang gagamit, gagamitin mo ay ang use oil. Makapagluto ka na ng iba't iba't ibang klaseng pagkain. Ayan guys, uh, maganda it, kagandahan nito, uh, kagandahan nito ay napakatipid ng use oil na gagamitin. Pwede natin yung mga use oil, mantika na mga pinagprituan, pwede natin gamitin guys. Uh, ngayon, mayroon kaming ginawa na kalan na ang ginamit namin ay use oil. Ayan, uh, ipapakita ko kung paano namin ito ginagamit. Ayan guys. Usual ang magdidemo. Ayan.
Ikaw, ay, ikaw, ikaw magdede mo.
Ayan. Sige, sige.
Ang, ang kailangan, painitin muna itong picture mo to.
Ayan. Ang kailangan, uh, first step ay lagyan natin ng lagyan natin ng
Yan o. Background mo yung picture niyan. Hindi nakikita. Painitin ng
pa, pa, painitin natin ng uh, lagyan natin ng papel.
papel.
Ayan, pa, pa, pa uso, painitin natin para mas madaling ang epekto ng use oil.
Oo. Papel.
Ayan, tapos lalagyan natin ng oil dito.
Oo. Ito lang yung, yung mga gamit na langis.
Ayan, mga gamit nga langis at saka may gagamit tayo ng blower para ang langis ay itatapon niya dito para mag-apoy.
Langis ng mga yung sasakyan. Meron siyang
Ayan guys. Ah, napakatipid nito guys. Ah, ang siguro ang mga pinagprituhan mo ng mantika, makapagluto na ng dalawang lutuan. Ah, ayan, ang gagawin niya, ipapakita namin kung paano gawin guys.
dapat painitin muna yung pinaka-piston ng itutok, itutok mo lang dyan pare.
Ayan.
Tutok mo lang dito. Hindi ba pwede sa kabilang kamera? Hindi pwede. Hindi pwede sa uh, likod.
Sige, first ay,
Okay. Painitan muna natin yung piston ng papel. Pag uminit na siya, saka natin buksan yung blower niya.
pero may oil na yan, ano?
Oo. Dito na ilalagay yung oil.
Ayan, may oil.
Mad- uh, kagandahan nito pre, madaling pangluto, malakas siya, mainit na mainit.
Malakas. Uh, ayan, lalagyan na siya ng.
At hindi pa mauling. Hindi siya mauling at hindi
Ayan, maganda pala ito guys, hindi siya ma mauling.
hindi siya maamoy. Hindi mo siya makuha na use oil.
Uh, Pag uminit na siya,
Pwede na natin papasukan ng hangin.
ayan, pwede na siyang papasukan ng hangin.
Yung itong, pre, itong use oil kailan, mayroon siyang blower na binibili sa Shopee.
Oh.
Ito yun.
Ayan.
Meron siyang timplahan dito, pre. Ito eh, kung nag, gusto mong palakasin, nandyan.
Ayan.
Yan.
Ah, ito yung palakas at saka yung pahina. Pwede mong palakasin, pwede mong pahinaan.
O, pag, oh, pag nagpreprito ka ng itlog, mahina lang para kan hindi siya mamatay.
Ayan. Okay. Pwede itong i-order sa Shopee guys.
Hindi siya.
Itong kasama na ng halagang three hundred fifty.
Halagang three fifty.
Ayan.
Shipping na yon, shipping na yon.
Free shipping. Ayan guys. Ayan, iapoy na ni brother.
Ganyan lang, first up first lang medyo matagal siya, pero once na uminit na yung piston, okay na.
Okay na.
Lalakas na siya, o, tingnan nyo.
Ayan na guys. Ganda oh. Ah, medyo maganda ang baga niya eh. Parang laba. Ayan. Binuksan niya doon at pinahinaan. Pwede niya palakasin, pwede niya pahinaan. Ayan. Kung gusto nyong kung gusto nyong umorder, ah, please comment dyan sa baba para ah, ayan, para gawan ko kayo.
Ah, ikaw na lang. Kontakin nyo lang si Pare Ronald.
Ah, murang-mura. Ah, kung sa inyo ang bakal, sa amin ang tag-labor, pwedeng makamura kayo guys.
O, sige, sampulan natin ng tubig para makita natin kung gaano kalakas.
Ayan, ayan. Oh, ang ganda guys oh. Tipid na tipid tayo dito guys dahil use oil ang ginagamit. Ayan. Ito, use oil. Ayan. Ang pinag-change oilan niya ng motor.
Oo.
Ayan, pwede natin gamitin. Ayan. Lagay niya dyan. Ah, buksan yung blower. Ito yung off-on. Pwede niya palakasin at pahinain. Ayan. Yan, tatry niya yung ano, tubig kung gaano makaluto.
Okay. Kalakas.
Kung gaano siya kalakas yung apoy.
Pag ganyan kasi pre, medyo mahina, kailangan natin ng bakal para alisin yung medyo dumi niya.
Ayan. Ayan.
Pag nalis na yun, magluglo na siya.
Ayan.
Parang sili na yan.
Napaka-affordable pong gamitin. Hindi po delikado. Hindi katulad ng gasol, pag na-open mo, pag nagbukas ka, pwede kang madisgrasya. Ito ay hindi delikado po. Ayan. Napakaganda.
Picture mo yung langis pare para maniwala silang use oil talaga.
Use oil yan, oh. Ayan.
Oo, use oil.
Mang, mang, ah, itim na itim yung ginagamit niyang oil, oh.
Yan. Sa isang pan mo lang pre, makakaluto ka na ng kanin kahit malaking kaldero.
Ganda guys, oh. Makatipid ka guys dito sa ginawa naming kalan. Ah, very effective. Ah, hindi hindi gaanong magastos kasi magagamit mo yung mga pinagpalitan mo ng langis sa motor mo.
Ang langis.
Oh. Tapos yung mga pinagprituhan ng isda, ah, itlog, yung mga natitira, pwede mo siyang gamitin din pangluto. Di ba? Double purpose ang ginawa nitong kalan na to. Ayan guys. Kagandahan nito guys. Ah, ito, mga order sa Shopee na blower. Yan, makikita mo yan. Ah, may, ano yan, may hangin. May hangin siya. Umiikot yan, oh.
Yung nagbibigay ng lakas ng apoy.
Oh. Siya yung nagbibigay ng lakas ng apoy papunta roon. Ayan. Ayan. Order lang kayo, uh, okay sa Shopee yan.
Ito naman yung timpla niya, pre.
Ayan, may timplahan siya kung anong gauge mo ilalagay. Pwede mo palakasin. Kung papunta rito, lakas, mahina. Ayan. Ganda guys, oh. Use oil talaga ginagamit dito.
Ano nga yun?
Guys, comment lang dyan sa baba para ano, uh, kung gusto nyo mag-order, uh, pwede nyo akong i-chat dyan.
Gusto nyo mag-order, kontakin lang, kontakin nyo lang. Kontakin number mo.
Uh, pwede kong igawa sa aking lahat. Pwede ko nang i-deliver sa inyo. Ibigay sa akin ang contact number nyo.
Ibang klase, ay, ibang klase, pre.
Uh,
Gusto nila yung mataas.
uh, pwedeng dalawang klase. Kung gusto mo yung mataas o mababa, meron din. Ito yung mataas.
Ito yung mataas.
Ayan. Kung anong gusto mong style na mataas, ito yung ginawa namin. Ito yung sabitan ng langis. Ito yung lagayan ng
Sa mga nagnenegosyo, matipid yan, pre, sabi mo.
uh, ito ang lagayan ng hangin.
Hangin. Ito yung langis.
Langis. Ito ang langis.
Diretso ito sa, sa piston.
Pupunta siya dito. Yung ano, yan. Ganda oh. Dalawa ang ginawa namin. Uh, baka gusto nyong mag-order, pwede naman po. Yan. Ito yung mababa, medyo mababa. Pwede rin medyo mababa. Depende po sa depende sa gusto nyo.
Depende sa gusto.
Pwede mataas. Gusto mong nakaupo, pwedeng nakatayo, magluluto, pwede po din. Napakaganda. Oh. Pero kung gusto nyo yung medyo malinis, walang kalawang, pwede po nating pinturahan.
Pintura. Walang pintura kasi yan.
Ito kasi ay ginawa namin, uh, trinay namin kung epektibo.
Gagagawa lang.
Ayan guys, maganda. Uh, makatipid sa gastos. Ang lakas oh. Tingnan nyo. Ang lakas oh. Oh.
Di pa siya mauli.
Pwedeng, hindi pa siya mauling kasi mauling lang ang ginamit niyang ano. Kasi galing sa ano, sa may kahoy yung ginawa niyang ano.
Pero pag Hindi siya mauling. Wala pa siyang amoy na balot.
Pero kung sinubukan nyo, uh, hindi siya mauling. Tapos wala pa siyang amoy sa pagluluto.
Kung gusto niyo mag-order, kontakin niyo na lang kami.
Uh, kung gusto nyo mag-order, uh, please comment na lang dyan sa baba kung paano nyo ako makontak. Yan guys.
Sa mga nagnegosyo, nagbabarbecue,
Maganda to sa mga nagdidegosyo kung gusto nila magluto ng balot. Uh, malas mas makakatipid.
mas nakatipid.
Ayan. Uh, barbecue, magpakulo ng mga kung ano-anong palambutin, pwedeng pwede, makatipid po kayo.
Tingnan mo pare, kukulo na siya oh.
Ha? Bilis lang oh, kukulo na siya oh. Ang lakas kasi ng apoy.
Naglabas ako pare, labas ako.
Nako. Okay, guys, salamat ha. Paki-contact na lang dyan, paki-comment na lang kung gusto nyo. Uh, please contact. Uh, talagang actual namin na i-deliver sa inyo at for door to door.
At pinturado na siya pare.
Yan guys. At pulido, malinis.
Malinis.
Kung gusto nyo stainless, stainless. Yan guys.
Yan na lang pare, P M na lang sa price.
Salamat. Uh, depende na lang sa yung presyo naman ay hindi gaanong mataas at mababa. Nasa katamtaman tayo. Depende sa materialist ang gag gagamitin natin guys.
Gusto nyo?
Ayan. Salamat. Comment na lang sa baba guys.
Pare, oh, kumukulo na siya oh.
Bye-bye.
Tingnan mo.
Ayan, tingnan natin kumukulo na siya. Ayan, kumukulo na. Ang bilis. Ayan. Napaka okay okay gamitin guys. Kunti lang mantika, isang isang ano lang, mga
Tatlong takip ng pana.
oh, oh, mga tatlong takip ng ano, soft drinks.
Galon.
Ayan, makaluto na kaagad. Ang dami pa. Kaya please contact me guys. Uh, thank you. Uh, huwag niyo munang kalimutan na i-subscribe ang aking YouTube channel. Like and share. Uh, paki-follow na lang yung aking Facebook page. Ron, yung YouTube ko ay Ron Lib. Ang aking Facebook page ay Chalalo Vlog. Uh, don't forget to follow, share, and like. And guys, thank you.